Alaga ng tiyuhin kong instructor dito. Kambing. Dito tayo doon sa ano. Dito na lang namin pakakainin kasi ilan lang yung nagpa-practice ngayon. Mamayang hapon pa raw kasi yung iba, yung mga black belt. Kaya ilan lang yung mga bata. Yung iba kasi nagmo-module. Punta tayo doon sa kanilang training ground. Ito yung daan na papunta ron sa kanilang training ground. Iniwan ko na yung niluluto habang ano, tama-tama yung pagbalik ko, luto na. Yung paliguan dito. Malalim yung gitna na, kuya? Mababaw na. Mababaw na kasi bumaha, inano yung mga bato. Alaga nila kambing, oh. Yung papasok sa training ground nila. Bundok. Iniwan ko yung nagluluto doon si sir, yung instructor ko na isa. Dito tayo sa kanilang training ground. Ganda rito. Dito rin ako dati. Tagal ko rin dito. Ito pa yung isang gate nila. Pasok doon sa kanilang training ground. Madulas. Madulas ang daan, may lumot. Ito, inabot din ito ng baha eh. Liblib na. Ito yung training ground nila. Ganda ng daan. Ayan. Training ground nila. Taas pa yan doon sa taas sa bundok. Bundok na bundok, no? Ganda ng sikat ng araw. Ayan yung kulungan ng sawa dito. Kaso sinurrender na raw nila yung sawa sa ano, sa dinala ng Manila Zoo. Ayan yung kulungan ng sawa. Laki ng sawa dito dati. Gahita. Ganda ng daan, no? Linis. Diba? Ganda. Bundok na bundok yung kanilang training ground.
Kasi kung dadalhin pa namin dito yung luto, mainit, ang layo bitbitin. Kaya inano lang namin, doon na lang pakakainin. Ang ganda ng ilog. May swimming pool pa sila. Ganda rito. Ngayon, diba? Dito sila nagpa-practice. Training ground ng Sikaran. Sa looban talaga sila nagpa-practice. Wala na yung kubo pala dito. Oh, dito pala maganda dapat may ano, barong-barong. Ang ganda ng daan, no? Okay sila. <laughs> Pumuso pa eh. Ayan sila. Oh. Ito yung training ground nila. Training ground ng Scam Sikaran. Dito ako dati. Ilan-ilan pa lang silang estudyante. Malawak to. Ang ganda ng lugar. Dito sila nag-ano, kakata. Ayan sila.
Nandun din yung katawan niya. Ay, yung pasara mo pa ganun. Wala, wala. Ano wala? Ano doon? Ay, sorry. Pinasa. Parang gagawin ko.
Ayan yung ating mga papagpiliin.
Ay! Tatanggal ko po. Ano sa ilan house?
<laughs> Mga babae yan. Oh.
Kabilaan tayo. Dito ako. Dito, try ko lang. Sama daw yung... Hindi ako sanay. Punta ka kay sir.
Hindi ko naman tatamaan. Ilalagpas ko niya.
Punta kayo kay sir.
Ilan-ilan pa lang, mamaya pa yung iba, alauna. Malakas sumipa ng mga babae.
Kailangan mapunta dito. Hindi daw dito, dito. Iba talaga pag
Lakas sumipa.
Kaya mga paano
Yung mga yan eh, gano'n.
Uy, bawal mo na. Ganto, ang layo.
Ako makapag-apply.
Layo ng kamay mo.
Yun nga, ngayon ko nga lang alam eh.
Ang galing na nila.
Try nga natin.
Ganyan na ganyan ako na.
Tara, try natin.
No, ito pinakamaliit yan. Bata pa lang. Pero magaling na yan. Lumalaban na ng kompetisyon yan. Kami dati kasi physical. Lumalaban ng tournament. Ito ngayon sila pang competition sa ibang bansa, sa US. Mamimili sila ngayon dito kung sino magcha-champion. Ipapadala sa US.
Uy, gamitin mo lang pala ay.
Oh!
<laughs>
Ginagano?
Pwede ko naman.
Okay na, huwag na artilis kasi okay na eh.
Parang nagkakari.
Hindi kasi adventure ko sa isa eh. Pero pinapakita ko lang na dapat meron kayong
Wala sa akin.
ang hirap ano, pag may hawak. Kasi kinukontrol ka ng hawak.
Ayun eh, ayun oh. Wala, huwag na daw, nakita ko na.
Lakas sumipa, ano? Lumayanig.
Layo mo sa katawan mo, baka magkakatawan.
Turn the cost. No. Bugay.
Wala, alam, bigat na.
Bugay. Na.
Huwag mo patamain. Baka mo patamain.
Tayo barangka.
3-0.
Ay, sir, na. Sabi ko, sitting down.
Ano yan?
Mamaya na kasi.
Yugi, magre-review.
Iyan ako.
Natapon.
Sila.
Sorry, Shira.
Doon na ano, sipa kayo doon, sa punching bag,
Hey.
Ano ba yun?
punching bag.
Ano ko? Hindi pa kayo. Hindi kayo.
Shooting scorpion.
Tinitignan
Ito.
Di balance. Di balance. Wait lang. Tantay ko lang.
Ikaw na.
Ilan naman pag-isa?
Yan yung mga tinuturuan. Ang dami yan kaso yung iba wala pa.
Bawal
Hindi mo sa likod kailangan.
Mayang hapon pa raw.
Ah, wala akong
Ilan ba?
Dili, doon ka.
Sabi niya lang ito,
Okay, wala. Kaya pagsisipa kayo,
Magandang mag-aaral ng ganito kasi self-defense ng sarili.
Mahirap mag ano.
sipa mo, sipa mo.
At nag-aaral ka ng disiplina sa sarili mo.
Kasi sipa mo.
Dito na Sino pa?
Oh, sino may sa atin dapat pagsisip kay ate?
Sino man yung gagawin dapat walang hawak?
May lang ka. Si ate.
Doon na lang pa kakainin sila.
Oo, doon na lang.
Mahirap dalhin dito, malayo, mainit.
Oo, doon na lang kayo pupunta kayo. Nandito pa sila. Ito, ito, ano pa mo ito ah. Ayun sila eh. Ayun oh.
<laughs> Oo nga eh. Mga nakapost pa ng
Oo, sila.
Kaya ko.
tinuturuan dito.
Hindi, wala ka. Nagpitol si... Oo.
Sige, sino pa? Sisipa na lang ako. Ito, ano, ano ba gagawin na? Sipa ka na lang.
So, kung siyo, sir, di ba na ako di mo siyo?
Di ba?
Tingnan natin kung paano yung pero tao.
Bye-bye na,
Ulitin mo. Sige. Sipa. Bakit na nagkakatan dito ka agad? Yan, yan, sa harapan.
Inay.
Oo, yun. Babalance mo na.
Ay, huwag ka pala sa akin.
O yung tuhod, sipa mo, sipa mo.
Hindi, akin.
Oo, dapat ibigay ako.
Masarap nakatayo pa.
Sige, sipa. Okay. Balas mo ha, balas mo. Balas. Yan ha. Yung balakang mo, yung tuhod dito. Dapat ganun ang sipa ko. Tingin ka dito. Yan, sipa ko. Hindi dapat yung tuhod nakaganon. Dapat ang nasa ilalim yung tuhod.
Nasa ilalim po ito.
Ha? I-apply mo kasi para madiretso mo yung sipa mo. Yan. O, hindi diretso kasi nakaside ka.
Kasi
Hindi mo madidiretso kasi nakaside ka.
Sa likod ko.
O, yan. O, tingnan ko, makikita ko sa'yo ha.
Ang pag-training, huwag niyo mamadaliin. Hindi porke alam niyo na, papaliwalay niyo na yung tama. Basta sumipa ka sa likod, sa iyo, oo na yun. Kung competition na lalabanan, mahanapin mo yung mga mali. Hindi yung tama, di ba?
Ah, nawakan ko 0.
Alam mo yung balangkas, very good ka.
0 na.
Pero yung sipa mali, talo ka pa rin.
Nawakan.
Di ba? Kailangan, pagka nandiyan yung jury, o, di mo, ito ang jury. So, nandito ka. Di ba? Pag sipa na sipa ka, automatic, straight mo. Hindi mo pwedeng dito. Kasi bawal tayo sa labas eh.
Para si Pat.
Bawal tayo dito eh.
Hawakan niyo po ito.
Dapat dito para si parap. O, parap.
Nasang gitna naman.
Tapos, si pakod. O, di ba? Tapos si pakod. O, madidiretso mo siya kasi proper yung sipa mo. Subukan mo si Palit. Paano siya madidiretso kung ina-apply ko yung si Palit?
Nahawakan ko 1-0 ah.
So, kailangan pag nandito ka, si pakod. O, si pakad. Tapos, si pakod. Ilang direction mo, diretso ka lang. O, di ba?
Ikaw, tingin.
Ikaw, hindi ka pa tapos.
Mabigat, mabigat tama.
Hindi ka pa tapos, ano?
Ikaw, round 2 din naman ah.
Tapos ka ba? Oo, tapos.
Ano sir, ako kanina man?
Hindi, isang sipa lang nakatama lang, ikaw naman.
Oo.
Ha ha ha.
Ako pa
Lagay mo nga dito, tutog kami.
Ilak mo muna sa kamay mo bago ka pumorma kasi mabalat lang yun.
Gandang training ground nila. Paikot.
Huwag mo siyang ipilit, huwag mo siyang babakutin. Hawak mo lang siya. Ayan. O, sige. Sipakan.
Extra po ni Man.
Huwag kayo nakagano.
Hirap. Lalagay.
Huwag nakagano.
Ganyan ko pa, ganyan ng ganyan.
Ibalat mo na yung mukha mo kasi sipa lang ito.
Tatlo kami may CJ.
Ang hirap kasi mag-ganito.
Galing po siya eh.
Meron din akong ganyan, boy.
Ayan. Control lang yung mukha.
Sa akin galing yun.
Oo.
So, sa kanya galing to?
Sige.
Binili ko. Oo.
Sa'yo galing.
Oo.
Ah, binili mo sa kanya.
Kaya mo na eh.
Eh, di sa kanya galing yun.
Sa kanya na.
Ano naman
O, di ba? Kaya mo na eh.
Kasi binili niya.
Yee!
Huwag niyo lang lalagyan ng ano yung mukha niyo,
Binayaran.
Ay, yung nakaraang
yung
Sayang, di na pa
binili ko.
sitwasyon niyo.
May bili ka iba.
Nahihirapan kayo.
Ah. Uy! Sa annex.
Wala sa kanila sa ano eh, sa meeting ano.
Ba?
Kahit pagod ka, kung pakikita pagod ka, dapat may power ka.
May lecture kanina.
Butog, ikaw na.
O, yung lecture ko kanina. Nasaan ba yun?
Dog, ikaw na.
Ano na?
O, next. Sige.
Mamanipis niya.
Yung suntok niya, malakas ba wala? O, diba?
Pwede naman dito.
O, malakas sumipa, pero yung suntok wala.
Mga tunog ang sipa ni Boy ah.
Balik mo sa ano to.
Dog, balik mo dito na lang. Ganyan ka. Balik mo dito.
Oo. Babalik mo yun. Automatic, pagdating mo dito, di ba? One. Pag sipa mo, babalik mo siya. Proper, oh. Tapos sipa. Paano? Oh. Tila, isa lang ulit. Babalik mo siya dito.
Hindi pa ako mataba ka yan. Hindi mo.
Matagal pa naman yung tournament eh, pero i-apply nyo na yung tama.
Tapos na, pwede yun ano.
Oh, yan. Saka hindi siya straight ha, hindi siya straight.
Try niya.
Yun ang power eh. Oh. Ang power niya pag apply straight. Dapat pag suntok mo, nakabaluktot, hindi yung straight. So kung sumuntok ka ng straight,
Yung kanya straight din niya yung kay Dudu.
Grabe ka, pag ganito.
walang power yun.
Ang dali pag ganito.
Wala kang potential ng power yung straight.
Try nga. No.
Bagay yan.
Dalawa na.
Pag sumuntok ka ng straight, walang power yun.
Hindi mo pa mo ito.
Dapat, ilan mo siya.
Dali na po.
Ano din?
May power yun. Ang ginagawa niya, ready number. Yan, ready number yan.
Nakakagalingan dito.
Oh, 1, 2.
Parang dami
Ha?
Das!
Ngayon, gawin mo lang bahagi. Yung tuloy-tuloy. Gawin. Titigil ka sa bawat, ano.
Alam dami yan.
Bawat talaga. Di ba?
Huwag ka titigil sa sipa. Doon ka titigil sa sipa.
May clock na.
Di ba?
Sa kanya.
Doon ka titigil sa sipa.
Tignan mo.
Pag gano'n, nasubukan na.
Sipa. Tigil. Inhale. Oh.
Ganito na.
Pang-pang, sipa. Inhale. Yan, pahinga ka dyan. Kasi start ka uli. O, tuloy yun. Pagsuntok, tuloy sipa. Sipa, automatic.
Tas!
Oh.
Hindi ka na talaga.
Parang hindi na nakasigaw na.
Sige, pumusap ka ano, ano paano?
5, 1. Ayun na, bilis.
Sa ganda pa ganun.
Sige, ikaw ano. Tuloy mo, tuloy.
Sa ganda pa ganun. Ay, hindi ganito. Ulit.
Oh.
Maganda ka din. Kaya may pag
Ganito.
Yan.
Pero bawal umano.
Suntok, dapat naka.
Okay.
Ganyan.
Uy,
Kung tayo yung kamay mo, di ba sa barbell na gano'n. Kasi yan yun. Pag pumusap ka, yan pa rin yun. Pag tumayo ka, yan pa rin yun.
layo. Uy.
Yan pa rin yun. Ano, i-develop. Huwag mo siyang gano'n. Ilabas mo. Yan, yan yun.
Kasi nakakano.
Sige.
Lahat mo kasi.
So, yung paa mo, lagyan mo ng distance, layo mo pa ng konti isa.
Lahat mo.
Yung nasa unahan, ang lalapit mo, ha?
Pero kung siya tapos gagalaw dito.
Yan. Sipa.
Tapos siya ka. Isa ko na.
O, yung baksak ng paa mo, ilayo mo. Huwag mo iatras sa likod. Standby lang yan. Kasi sa likod yan eh. Ito dapat ang malayo mo ito. Ha? Sipa.
Bawal pero bawal
Kala ko talaga.
Yan.
Ano ka sa kaya ka tayo.
Ikaw. Tuloy.
Ganito.
O, yung paa mo.
Sabi.
Yan. No, sige.
Sige.
Oy, hindi.
Wala.
Mamokya.
Ano tumatama dito? O, check nyo, ano tumatama sa kanya? Sa kamay rin, ano tumatama? Ito ba? Ito ba dapat? Pare ito ka muna dito, ha?
Kunin mo.
Ito, ilapit mo ito, ha?
Outside.
Ito, ilapit mo doon sa dulo.
Outside yan.
Sige, ilapit mo ito.
Outside.
Para ito yung lalaban. Kasi iyan yung bibigay ng yung ibalik mo sa dati. O, hindi wala tama yan. Ang tumatama ito. Hindi ganun ba? Idikit mo ito, idikit mo. Yan, yan ang teknik ko. Ha? O, sige, balik. O, sige. O, practice mo yung kamay rin para mamaya pag-apply mo mamaya. Yan. Ito yung para
Dito. Tas.
Paa mo, yan. Oh. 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 Wait. Wait, yung paa mo, tapan mo pa yan. Tapan mo. Kailangan ilagay yung legs mo sa 50-50. Ha? O, sige, tayo.